Hello guys, good morning. Good morning again. Andito tayo sa tabing ilog ng Guadalupe. Ilog Pasig. Yan guys, ang ganap dito sa ilog oh. Medyo hindi magandang amoy. High tide ngayon, yung galing dagat na tubig, pumapasok dito sa Ilog Pasig oh. Tsaka ang daming basurang pumapasok. Daming mga water lily, mga basurang galing Manila Bay, pumapasok. Ayan oh, sobrang dumi oh. Tsaka medyo hindi maganda amoy ng ano, ng tubig na pumapasok. Medyo mabaho na. Tsaka yung mga basura, papasok ng papasok. Ayan, makikita ninyo. Ang agos ng high tide, papasok, paakyat, papunta ron, no? Ngayon, pag low tide naman, yung tubig aagos dito pababa, papunta dyan, hanggang doon, papuntang Manila Bay. So, matatanaw ninyo. Yan, may mga kubo rito sa baba, oh. Ginagawang tulugan. Nagawang mga scavenger, ginagawa ng pahingahan. Oh, dito, oh, may mga ano yan. May mga kubol-kubol dyan. May supa pa sa taas, oh. Yan. Ay, hindi maganda amoy. Saan dinudumihan? Yan ang ganap dito ngayon, no? Grabe, hindi maganda ang ano ngayon, ang pasok ng ano, ng tubig. Medyo masangsang ng amoy. Guys, oh. So yan, papasok na pasok ang tubig hanggang sa ano, hanggang doon yan sa dulo. Hanggang papasok doon sa may Kapasigan, hanggang doon sa may natawag na Laguna de Bay. Papasok ng papasok ang tubig doon hanggang high tide. Titigil lang yan mamaya siguro mga 11 or 12. Papantay ng tubig sa ano, sa level ng Laguna de Bay. Pag nakalevel na siya, yon. Medyo pagdating ng hapon naman, mga alas 5 ng hapon, bababa na naman tubig yan. Maglo-low tide na naman, so aagos naman siya, babalik lang. So yung tubig at dumi, basura dito, pabalik-balik lang.
So kasi ngayon tag-araw, medyo natutuyuan yung ano, yung mga ilog. Tsaka medyo ang agos ng mga amoy, grabe. O, kita mo naman yan, may mga kanal dyan, may bornal palibot dyan. So manggagaling yan doon sa mga kabahayan at saka mga establishmento dyan sa paligid. Yan ang tubig ng Ilog Pasig. Okay, so patuloy-tuloy pa rin yung agos pa ahon. Paakyat ng ano, ng kanal dito sa ilog. Kasi minsan yung ilog na to, pag medyo malinis siya, yung panay agos, na marami namimingwit dito. Nangunguha ng mga isda, tilapia, hito, maraming nakukuha rito. Eh sa ngayon, medyo marumi, walang namimingwit. Kumbaga natutuyuan yung ilog dahil sa sobrang init ng panahon. Yung kabilang side dyan, ay Mandaluyong ho yan. Mandaluyong City. Yan. Itong area naman, kabila sa tawid, yung Makati City. Yan, may mga bagong tayo na building, oh. Ang lalaki, oh. Tabing ilog lang ho yan, oh. Nakita ninyo, dahan-dahan lang yung agos ng tubig pabalik, pasalubong. Tataka ka, hindi pababa. Kasi yung pababa, dito sa kabilang side, yung paganyan. Pero ngayon, galing sa Laguna de Bay, papasok siya, galing ng Manila de Bay, papasok siya sa Laguna de Bay. Dire-diretso yan hanggang doon. Yan ang ganap dito ngayon, guys. So guys, magandang umaga muli at maraming salamat sa panonood ng ating video ngayong araw. Araw ng Martes, petsa 3, May 3, 2025. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye.